Ito po yung mali ng <laughs> karamihan or ilan sa mga nakilala kong mga nagsisimula sa pagnenegosyo, ano. Ang kinukompute lang nilang expenses nila, yung ingredients. Hindi po pwede yon. Kailangan nyo isama lahat ng mga gastusin po ninyo. Kasama dyan yung mga upa, taxes, sweldo, at miscellaneous. Okay? Yung tubig at saka kuryente, kasama po lahat yon. At saka kung may wifi po kayo, kasama po lahat yon sa buwanang costing po ninyo. Okay? So, hindi lang po yung ingredients ang uh, expenses pagdating po sa food business. Yan po ang uh, mali ng karamihan po or ng mga karamihang nagsisimula po sa business na food business. Okay, kaya marami pong mga nagsasara kaagad kasi meron yung mga hindi nila nasasama.